And last but not the least, tawagin na natin si contestant number 4, Pepita Curtis.
4. Ayan. Ay, hello, Pepita.
Hello, guys! I'm so happy to be back again.
Eto. Pepita, oh, ilang beses ka nang pumalpak dito sa Tawang Tekla?
Again.
Eh kasi nga,
<laughs> Ano ang kakaibang gagawin mo ngayon?
guys, wala akong masyadong gagawin kakaiba kasi ang bobobo ng mga nakakalabang ko.
Ay, grabe.
Ay! Bobo, bakit?
Masyado nilang ginagalingan, nananalo sila. Oh, hindi sila nakakaulit ngayon. <laughs> Di ba?
Ah! My point!
Kaya naman pala.
Ako, lagi akong talo.
Tawa!
Eh di, andito ako lagi-lagi. <laughs>
Oo nga naman.
Tama.
Kasi nga hinihintay niyo akong manalo, di ba?
Galing na na, talino mo.
Hindi mangyayari yon. <laughs>
Pero kwento mo naman kami sa iyong napakagandang outfit tonight. What about your outfit?
Yes, I'm wearing a very big flower, Rafflesia.
Oo.
Yes, Rafflesia. Ito ay matatagpuan lang sa kagubatan sa Brazil.
Brazil.
Wow.
Yes.
Mabango ba yan?
Mabaho yan, di ba?
Mabaho?
Siyempre, ito ang pinakamalaking bulaklak sa buong mundo, pero ito rin ang pinakamabaho.
Mabaho?
Alam mo kung saan lumalabas ang baho?
Anong amoy? Saan?
Andito. Ano yun?
Ah, totoo. May host dyan.
<laughs> Oo.
Hindi ba yung bulaklak na gumaganon? Di ba may ganon? Yung pag pinunta ng...
Ano ba yan?
Ah, iba yon.
Oo. Tsaka sa ate mo yung gumagano ng bulaklak.
Oo.
<laughs>
Ano pala to? Aha pala to.
Mga katibats, ito na ang last performer natin. Bahala na po kayo kung magpapatay kayo ng TV or palakpakan ho natin, Pepita Curtis.
Oo, hindi. Cortez.
Well, alam ko ng mga, bukod sa hindi magandang itsura yung dalawa, ikaw naman eh, walang puso. Babatiin ko na rin sarili ko ng happy, happy birthday kasi birthday ko last January 21. Kaya happy birthday to me.
Ah.
Happy birthday to me. Happy birthday. At ako na rin ang bumili ng cake ko. Happy birthday, happy birthday.
Happy.
Happy birthday to me.
Happy birthday. Ay, binati niya sarili niya.
Ayan.
Ayan. O, di ba? Sa sama ng ugali niyo, di mo na naisip to. Ako talaga nakaisip. Ay, mga host dyan. Ang tagal ko ng talo dito, hindi mo na naisip ko. So, ako pa talaga nakaisip.
Ah, dito lang ba?
So, eto na. Mag-wish na rin ako para sa sarili ko since wala naman nagtatanong ko anong wish ko.
Ay, anong wish mo?
Ano wish mo?
Ang wish ko, sana mabuga nilang tatlo <laughs> yung mga gatas sa bibig nila. Birthday ko ngayon.
Yeah. <laughs> Bobo. <laughs>
Birthday ko ngayon. Sana mabuga yung mga milk sa bibig nila.
Ay!
Birthday ko ngayon. Oh, di ba?
Dalawa na.
Oh, oh, ako bumili, di ba?
Ikaw ba bumili niyan?
Mga uto-uto.
Hindi, pero may wish ako. Ang wish ko talaga para sa'yo, Ate Kit Kat. Kasi yung birthday minsan, hindi lang para sa'yo yung wish. Dapat wini-wish mo rin para sa iba.
Ah, it's the other way around.
Yes. Oo, dapat hindi ka selfish.
Ano wish mo?
Para sa'yo, sana makatatlong anak ka pa.
Ayan.
Para masira yung katawan mo.
Grabe sa sira ng katawan, ha?
Ikaw, sana umangat pa ng umangat yung karir mo.
Ay.
Kaya dapat lagyan mo ng apoy yung ilalim mo.
Ay.
Para maging hot air balloon ka pataas. <laughs> Ikaw naman, please naman, magbago ka naman na.
Nagbago na ako?
Okay, mamatay. Kumuha ka sa akin last time.
Ay, sa'yo ba? Oh my God! Sa'yo ba galing yun?
Positive.
Yan ang tunay na riding in tandem. <laughs>
Usually kasi kapag sumisikat ang isang artista, lumalabas yung mga baho. So nung medyo nakilala ka dun sa Kalokalike, nakita ko na ko sa online. Galing.
Lumalabas baho?
Oh.
Eh parang hindi pa siya sikat nung baho na niya.
Paano mo nalaman?
Anong baho niya?
Kaya sinasabi ko sa'yo, mag-ingat ka parati kasi kinakabahan talaga ako.
Ay.
Bakit?
Di ba, Tekla, nakita natin siya?
Oo.
Nasa watchlist ka.
<laughs> 4, 3, 2, 1.
Nasa watchlist ka ni Santa Claus. Merry Christmas!
Wow! Happy birthday, Pepita!
Happy birthday to me!
Happy birthday!
Thank you so much! Thank you so much for this birthday show!
Okay.
Happy
Huh?
Ah.
<laughs>
birthday!